Panawagan na makadaan din ang mga motorsiklo sa mga bike lane, tinalakay sa consultation meeting ng stakeholders hinggil sa hatian ng paggamit ng bike lanes. Ang update sa sentro ng balita ni Karen Villanda live.
Audrey, nagsagawa nga ng konsultasyon ang MMDA sa iba't ibang mga grupo para nga pag-usapan yung ideya ng shared roads para sa mga bisikleta at na mga motorsiklo pagdating sa bike lane. Pero karamihan sa magkabilang grupo, Audrey, kinontra ang ideya na ito dahil delikado daw ito para sa kanila. Sa harap ng paghigpit ng MMDA sa paggamit ng bike lane, ilang suwestyon ang natanggap ng ahensya mula sa mga nagmomotorsiklo na payagan rin silang makagamit ng bike lane. Sa tala ng MMDA, sa 428,000 ang motorista nagdadaan sa EDSA kada araw, 165,000 dito ang mga motorsiklo. Kaya naman ngayong araw ay nagpulong ang grupo ng siklista at motorsiklo sa pangunguna ng MMDA para sa pagsasama ng bike at motorsiklo sa bike lane. Pero karamihan sa kanila ay hindi sumang-ayon dito dahil magkaiba ang bilis ng takbo o speed ng motor at bike. Narito at pakinggan natin ang pahayag ng ilan sa mga grupo.
Number one, talagang wala sa buong mundo ako nakita pinagsama ang motor at bisikleta. Agree ako dyan, hindi pwedeng pagsamahin. Part ng road safety, hindi kami pwedeng kasama ng bicycle.
From what we've heard so far, no one seems to be in favor of sharing lanes between motorcycles and cyclists. And we cannot talk about congestion without talking about cars.
Nais sa magkabilang grupo na magkaroon ng kani-kanilang fast lane sa EDSA, isa para sa motorsiklo at isa sa mga siklista. Dito liliit rin ang sakop ng mga pribadong sasakyan sa EDSA na una nang nabawasan para sa busway at bike lane. Pero ayon kay MMDA Chair Romando Artes ay marami pang dapat pagtuunan ng pansin kung bigyan ng sariling lane ang mga motorsiklo sa EDSA. Narito at pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Madali kasi magsabi na bigyan nyo na isang lane yung ganito, bigyan nyo isang lane. Maraming challenges dyan. Nakita nyo naman na EDSA hindi dire-diretso, sabi nga ni Sir. Second, meron overpass, may underpass dyan.
Dumalo rin sa konsultasyon si Attorney Raymond Fortuna, isa sa mga laman na mainit na usapin ngayon ukol sa nag-viral na motoristang bumunot ng baril at nanakit sa motorista. Ayon kay Fortun, dapat ring masiguro ang infrastruktura ng bansa sa bike lane kung saan dapat anayang maramdaman ng siklista na ligtas sila sa loob ng bike lane at hindi nasisingitan tulad na naging sanhi ng alitan sa nag-viral na motorista.
Audrey, sa huli, no, pinagpapasa ng position paper ng MMDA yung mga dumating na grupo ngayong araw at kasabay nito ay sinabi rin ng MMDA yung kanilang plano na paglalagay ng elevated walkway at elevated bike lane sa EDSA na sa ngayon ay pinag-aaralan pa at wala pang pondo. Audrey.
Okay, Karen, nasa ilang lane na lamang ba yung lane ng mga pribadong sasakyan sa EDSA at nasa ilan na lamang ito kung maglalagay pa ng fast lane sa motorsiklo bukod pa yung fast lane dun sa mga bisikleta?
Yes, Audrey, sa ngayon, no, yung southbound lane ng EDSA nasa 4 lanes yung nasasakop ng mga pribadong sasakyan na nasa 2.5 meters to 2.5, 2.8 meters yung lapad niya, no? So kung maglalagay ng fast lane para sa mga motorsiklo ay posibleng committed ito or tuluyan na nga, no, na mabawasan pa ng isang lane ang EDSA. Pero ayon nga kay Chair Artes ay kinakailangan pa itong pag-aralan at marami pang konsiderasyon ang dapat isaalang-alang ng MMDA para dito. Audrey.
Okay, eto naman Karen, ano, nagsampa na ng reklamong alarm and scandal ang QCPD sa nag-viral na motorista. May reaction ba dito si Attorney Raymond Fortun?
Yes, Audrey, ang sinabi lang niya, no, baliwala itong isinampang reklamo ng QCPD kung pagdating sa RTC at kung itinaas ito sa Regional Trial Court ay hahanapan sila ng witness doon sa video na kinakailangan lamang na witness ay yung nag-upload ng video o di kaya yung mismong siklista. Kaya naman na posible nga wala rin itong patunguhan hanggat hindi nga nakikipag-cooperate ang siklista at ang video uploader. At kagabi nga, no, nakausap din niya yung siklista dahil nga mayroon na nga panawagan din si Mayor Joy Belmonte na susuportahan nga yung siklista sa pagsasampa ng kaso. Pero ayon na kay Attorney Fortun, ganun pa rin ang sagot ng siklista sa kanya ay buo pa rin yung loob ng kanyang pamilya na hindi magsasampa ng kaso. Audrey.
Maraming salamat sa iyo, Karen Villanda.